Rob Pelinka nilagay na si Austin Reaves sa trade block para makakuha ng ikatlong superstar. Yan ang ating pag-uusapan ngayon, pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, palike na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Ang Los Angeles Lakers ay naghahanap upang muling itayo ang kanilang koponan ngayong tag-araw sa paligid nina LeBron James at Anthony Davis at maaaring i-trade si D'Angelo Russell upang makarating doon. Ang Lakers ay hindi sapat na nagawa sa off-season upang makipagkumpetensya sa pinakamahusay na mga koponan sa liga sa kabila ng pag-draft kay Dalton Knecht at Bronny James. Magiging forty taong gulang na si LeBron James sa loob ng ilang buwan at para ma-maximize ang presensya ng The King, kailangan nilang ilipat si D'Angelo Russell upang lubos na mapabuti ang kanilang panimulang lineup para sa twenty twenty-four twenty twenty-five N B A season. Mga detalye ng trade, matatanggap ng Los Angeles Lakers si Trae Young. Matatanggap ng Atlanta Hawks si D'Angelo Russell, Austin Reaves, Gabe Vincent, twenty twenty-nine, first round pick, twenty thirty first round pick. Ang pagkuha kay Trae Young ay lilikha ng isang mabigat na nakakasakit na trio kasama sina LeBron James at Anthony Davis. Si Trae Young ay isa sa pinaka-dynamic na point guard ng liga, nakilala sa kanyang pambihirang kakayahan sa pagmamarka at paglalaro. Noong nakaraang season, nag-average si Young ng twenty-five point seven points at ten point eight assists kada laro, kaya isa siya sa mga nangungunang opensiba na banta sa N B A. Ang kanyang kakayahang mag-shoot mula sa malalim, thirty-seven point three percent mula sa three-point range, at lumikha ng mga shot para sa kanyang mga kasamahan sa koponan ay magiging isang makabuluhang pagpapalakas sa opensa ng Lakers. Ang kakayahan ni Young sa paglalaro ay magpapalaki ng kahusayan sa opensiba ng Lakers. Ang kanyang pananaw sa korte at kakayahang magsagawa ng mga precision pass ay lilikha ng maraming pagkakataon sa pagmamarka para kay LeBron at Davis. Ang presensya ni Trae Young sa sahig ay magpapagaan din ng ilang pasanin sa paglalaro kay LeBron na magbibigay daan sa kanya na higit na tumutok sa pagmamarka at iba pang aspeto ng laro. Bukod pa rito, ang kakayahan ni Young na iunat ang sahig sa kanyang malalim na pag-shoot ay magbubukas ng mga daanan sa pagmamaneho para sa LeBron at mga post-up na pagkakataon para kay Davis. Dahil ang Atlanta Hawks ay maaaring naghahanap upang pasabugin ang kanilang roster kasunod ng kanilang trade kay Dejounte Murray at pag-draft kay Alexandre Sarr na may number one sa pangkalahatan, ang Lakers ay kailangang mag-all-in para sa superstar point guard.
Dahil kung gusto talaga makuha si Trae Young ay kailangan nila magsakripisyo ng lineup upang mabuti ang kanilang koponan at ayon nga isang batikan na analyst, kaya daw gusto makuha ni Rob Pelinka si Trae Young ay nakikita niya di umano ang naggagalingan ng mga team sa N B A, particular na sa Western Conference, na overload na sa lakas ang mga team. Dahil kung hindi nga daw kikilos si Rob Pelinka ay mapag-iiwanan na sila, kaya handa nga daw niyang bitawan si Austin Reaves. Kung kailangan na kailangan bitawan na ay gagawin nga daw ni Rob Pelinka. Ang kaso, yung ibang team ay ayaw talaga nilang palakasin ang Lakers, kaya mahirap makakuha ng player ang Los Angeles Lakers. Ayon yan ka Jovan Buha ng The Athletic, ganun na nga daw kadesperado si Rob Pelinka. So ayun lang mga maka full court ang hatid kong balita sa inyo. Maraming salamat.